Yes, uh, mga lods, mga tabangero, uh, nandito yung pasyente. Si, ano pangalan mo kuya? Si Kuya Leo, uh, anak ng isang mandirigma system, um, Arlene Sereno. And si nanay, nanay, pangalan niya, nanay?
Stanley.
Nanay Stanley, uh, may referral po siya galing kay Congresswoman Tallado para sa kanyang bukol po. Check up kay Doctor Changson ngayon. Salamat po, Congresswoman Tallado. Siguro bawal po i-video dun sa parte doon, dito lang po sa labas. God bless, God bless po. Salamat po. Kong Tallado, Congressman Josie Bading Tallado, kabarangay ko po sa X seven.